Okay. Oh, ang kinis eh. Oh. Makinis yung motor pero bulok ang loob. Ito, ingat kayo sa pagbili ng second hand, ano. Ito nyo makikita kasi, oh. Yan.
Kasing kulay na sila.
Ang unang problema lang namin dito, ang plano lang talaga dito, puli lang eh, no? Papakalga lang siya ng puli.
Dito daw.
Kaso, pagbukas namin, gumigewang yung drive face. So, pagbukas dito, ubos.
Cobra daw, cobra.
Yan.
Ito lang.
Sira ang thread, sira ang spline. Hindi na pwede sira itong ehe. Ayan, oh. Ito, problema tayo pagbaklas na ito. Hindi matatanggal to agad-agad. So, duda ako talaga kasi pinagbilan niya. Alam ko yung lugar. Alam ko na puro anong patay may electric fan. Puro paubrahin ng motor sa lugar na yon. Kasi taga doon ako. <laughs> So, sabi ko, check natin yung head para makita agad. So, pagbukas ng head, tornilyo pa lang, yari na. Eh, tingnan nyo naman, oh. Sunog na sunog. Babae pa may-ari nito. Uh, diba? Yan ang problema. Sunog na sunog na. Diyos ko po. Ah, mapaproblema tayo sa paglilinis nito.
Chocolate.
Sabi, hindi na chocolate ito. Sobra itim talaga. So, mangyayari tuloy ngayon, change all.
Color
Yun ang masakit.
change unit.
Change all to, hindi change oil lang. Change all. Yun ang black. Oh.
Pero ang ganda ng sunog ng ano niya eh, no?
S S pa naman yung black.
Ha? Okay pa yung black. Oh, so hindi pa natin to papalitan. So, sigunya lang muna yung papalitan namin. So, syempre yung budget, hindi rin naman ganun ka dali mag-produce ng budget para sa ganito kalaking gawain. Hmm? Kaya pag bibili kayo ng second hand talaga, mahirap.
Alas sunog na.
Mahirap talaga. Kailangan ng bibilan mo kasi yun mismong may-ari. First owner. Pero pag sinabi sa'yo, hindi, second owner ka. Hindi laging katira ng bayan sila eh. Hindi po, second owner ka kasi ano, open deed of sale to. Ganun ang sinasabi lagi. Pero ang totoo na, hindi mo alam kung ilang sali na yung motor. Kasi naka-open deed of sale eh. Tulad nito, laking problema. Papalit kami sigunyal, malamang itong collar papalitan din. Sira tong collar boy. Eh. Meron tayo nito, no? Sira din tong collar, ayan oh. So, problema natin to, patatanggalin.
Asan yung talaga?
Hindi ito lalabas basta-basta. Dapat to, hinuhugot lang to, eh, tanggal na. Eh yun, nakalock na oh. Parang na-weld na siya dahil sa init. Tapos, ito pa. Grabe oh.
Sunog daw sunog.
So, titingnan natin mamaya before and after. Tingnan natin kung kakayanin pang linisin to.
Pangit.
Sunog na sunog, no?
Aray ko po.
Kaya nga eh, nangiwi nga ako nun pagbukas ko eh.
Yung ano kayo, kabs kaya yan?
Nakakapatay
Hindi, okay pa naman. Hindi naman maingay eh.
Ano, magkakulay na ng chain guide.
Oo.
Grabe.
Buti hindi pa nabali ano.
Oh, buti di ba?
Malutong na to eh.
Yan yung bagong kulay ngayon.
Ito chain guide. Oo.
Dark Choco.
Bago yan, no?
Version five.
Mm. Two-tone. Ang tawag dito, two-tone.
Awit.
Okay lang yan. Ganun talaga, pag bibili ka, ma mahirap kasi bumili yung ano, hindi mo kakilala.
Second hand ba yan, no?
Kaya, ayun, ayun ang mahirap eh.
Minsan nga, kahit kakilala mo, niloloko ka pa rin eh. Diba?
Hindi, sa akin, da, sa akin nga dati, no, ten K lang daw ito, pitik pala. Di ba, nasira yung signal ko, pinapalit ko dito.
Oh, pitik. Uh, yun nga. Oh, so wala, wala tayong magagawa. So, change all to. Game. <laughs> Pakita na lang natin mamaya pag uh, nalinis na to. Uh, napalitan na. Pero okay naman yung under niya, tahimik naman.
Yung bulb niya, ang ganda ng sunog.
Uh, di ba? Ang ganda ng sunog, oh. Rich.
<laughs> Rich na rich.
Okay. Rich yung sunog, eh, oh.
<laughs>
Black gold pa.
Ah, black na eh, di ba? Wag ano. Di ba pag itim yung ano, sunog?
Maganda, maganda.
Kanal, parang kanal na kanal eh.
Di ba na sabi maganda tumakbo pag ganyan? Oo, mabilis.
Uh, oo.
Malapad.
Mabilis, mabilis masira. Peace.
Ah, ito na scam.
Ah.
<laughs> Nabudol.
Second hand pa. Yan, okay na. Layo na uwian niya, Valenzuela pa. So, biyahe ng San Antonio, Nueva Ecija. Yan na, ingat kayo ng pagbili ng motor dyan sa kain. <laughs> Okay. Goods na, goods. Sige, biyahe.
Balik kami sunod.
Okay. O, ingat kayo ng pagbili ng motor, ha.
Ano